Mga epekto sa kalusugan ng mataas na antas ng metal sa pagkain. Mahalaga ang pagkain para sa mahaba at malusog na pamumuhay. Pero naglalaman ang ilang pagkain ng nakakalasong kemikal na nakakaapekto sa pag-unlad ng isip at kalusugan ng mga bata. Ang pagkain ng iba't ibang pagkain ay nakakatulong sa mga batang maiwasan ang nakakalasong kemikal na maaaring mataas ang antas sa ilang pagkain. Halimbawa, mercury sa ilang isda tulad ng tuna, arsenic sa kanin, at mga pesticide na ginagamit sa mga berry. Ilan sa pinakamagagandang paraan upang mabawasan ang nakakalason na kemikal na pagkakalantad sa pagkain sa mga bata ay kinabibilangan ng mga tip na ito. Subukang bumili ng mga prutas at gulay na organic, lalo na kapag hindi organic na bersyon na matataas sa mga pestisidyo ang madalas sa mga kinakain ng iyong anak. Subukang bumili ng mas kaunting mga produktong di organic mula sa maruming dosena at subukang bumili ng mas maraming bunga na galing sa malinis. Pumili ng binutil, barley, farro at bulgur sa halip na kanin na kung saan matataas na natural sa arsenic. Limitahan ang pagkonsumo sa mga delatang isda ng tuna, lalo na ang albacore na kung saan mataas sa mercury. Gawin ang iyong makakaya para iwasan ang mga artipisyal na tina, karagdagang mga kemikal at mataas na prinosesong mga pagkain. Iwasan ang juice na prutas na kung saan madalas ay may idinagdag na asukal. Tiyaking mabuti na ang iyong ginagamit na tubig sa paghahanda ng mga pagkain ay ligtas at walang nakakalason na kemikal gaya ng tingga. Tingnan ang aming preskripsyon sa tubig sa pag-iingat sa kalusugan. Balatan ang mga prutas at gulay at hugasan nang maayos sa umaagos na tubig bago kainin. Tandaan, pakainin ang iyong anak ng tamang pagdidiyeta na may iba't ibang prutas at gulay. Upang maiwasan ang pagdaragdag ng mga nakakalasong kemikal, huwag initin, ihanda o iambak ang mga pagkain sa mga plastik na lalagyan. Tingnan ang aming video sa preskripsyon ng plastik sa pag-iingat sa kalusugan. Tiyakin na nakakakuha ang anak mo ng sapat na calcium at iron na kung saan makakatulong mabawasan ang pagkakaroon ng matindi sa kanilang mga katawan. Manatiling naka-update sa mga paggugunita na inilabas ng Food and Drug Administration. At tingnan ang iba pang mga nakalink na resource sa paglalarawan sa ibaba.
Check out the Western States PEHSU for more information on children's environmental health.